Isang pamilyar na tinig ang ating napakinggan mula pa 1995. Nagsimula siya bilang isang amateur singer ng sanlibutan na nabigyan din ng pagkakataon na makakanta ng makakristong awitin mula pa sa Mindanao sa panahon pa ni Father Lahi. Hindi na mabilang ang mga awiting makalangit ang kanyang naipamalas para papurihan at parangalan ang tunay at nag-iisa, bugtong at buhay na Diyos ng mga Diyos, Panginoong Hesukristo na pinakamakapangyarihan sa lahat. At isa sa mga awiting nagbigay ng inspirasyon para sa kanya ay ang awiting Kahit Saan Ka Hesukristo, Sasama Kami sa Iyo.
Saan ka, Jesu Kristo, sasama ako sa'yo.
Isang tatak orihinal na kampiyon sa larangan ng pagkanta at isang tatak original Back to Christ member mula pa sa Mindanao at hanggang ngayon sa makabagong panahon, hindi nagbabago at patuloy na nag-aalab ang puso niya sa paglilingkod kahit saan man siya dalhin ng tadhana. Nananatili at naninindigang tatak original Back to Christ na may pusong mapagkumbaba at nagtataglay ng talentong orihinal para lamang sa ikalulugod ng ating Panginoong Hesukristo. Ngayong gabi, sa pagdiriwang ng ika-30 taong pagkatatag ng The Original Back to Christ at birthday celebration ni Father Lahi, makakasama natin ang isa sa mga original singers ni Father Lahi, walang iba kundi si Miss Melody Salonga.
Ikaw lamang, Jesu Kristo, ang pag-asa ko sa araw-araw. Ikaw ang nasa isip ko. Mahal kita sa aking buhay, magpakailan pa man, sapagkat ikaw ang Diyos ng mga Diyos na hindi matularan. Kahit saan ka, Jesu Kristo, sasama ako sa'yo. Paglilingkuran kita sa hirap man o sa ginhawa, sapagkat ikaw ang Diyos ng mga Diyos at wala nang iba. Sapagkat ikaw ang Diyos ng mga Diyos at wala nang iba. When I enter into that beautiful city, far away from the earth of sorrows and pain, I want to hear somebody saying, 'twas Father Lahi who invited me here. 'Twas Father Lahi who invited me here. 'Twas Father Lahi who invited me here. It thrills my heart to hear someone Saying 'twas Father Lahi who invited me here. Si Pangulo ang nagdala kanako. Si Pangulo ang nagdala kanako. Inigabot ko dito sa himaya, makita ko ikaw kauban ko. Inigabot ko dito sa himaya, makita ko ikaw kauban ko.